Trump nakipagpulong sa bagong lider ng Syria. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 25 taon, nagharap ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump at ang Pangulo ng Syria na si Ahmad al-Sharaa sa isang pulong sa Saudi Arabia, isang makasaysayang kaganapan na maaaring magbukas ng bagong yugto para sa Gitnang Silangan. Ang pagpupulong ay naganap habang patuloy na bumabangon ang Syria mula sa mahigit 5 dekadang pamumuno ng pamilya Assad. Si Al-Sharaa, na dating may 10 milyong dolyar na patong sa ulo mula sa Estados Unidos para siya ay maaresto, ay humaharap ngayon sa mundo bilang bagong lider ng isang bansang naghahanap ng pagkakakilanlan at pagkakaisa. Samantala, nagbabala ang United Nations Population Fund sa epekto ng pagputol ng pondo ng administrasyon ni Trump sa mga bansang nangangailangan ng tulong, lalo na sa Afghanistan, kung saan higit kalahati ng populasyon ang umaasa sa humanitarian aid. Ayon sa UNFPA, mahigit 6.3 milyong Afghan, karamihan ay kababaihan at kabataan, ang nawala ng akses sa mga serbisyong pangkalusugan. Dahil sa kakulangan sa pondo, kalahati ng mga midwife na kanilang sinusuportahan ang mawawala ng trabaho. At daang-daang health centers at mobile clinics ang ipapasara simula 2026.